Good morning mga ka-planters. Yan, so bakasyon na po at pumasyal uli kami dito sa aming munting uh, kubo. At yan, ang daming bunga ng mulberry. Yan guys, so, ito kinakain na namin kasi marami siyang gamot. Marami siyang benefit sa katawan. Yan. So, ang dami niyang bunga. Marami na kami napitas dito. Pati doon sa loob. At ang lalaki niya guys, yung haba ng hinliliit. Halos. Iba din eh, maliliit na. Na panguha na namin yung malalaki. So, yan. Ito yung mga basura, hindi pa nasisilab. Ang bougainvillea. Yan, medyo masukal na siya. Pero, since walang pasok, kahit paano maasikaso na namin ito. Welcome. Uuwi na namin. So, ito mga poste ng dragon fruit. Inalis na namin guys. Ipoposte na lang namin ito pambakod. Since hindi na rin gumanda ang aming dragon fruit kasi uh, maraming factors na hindi siya naalagaan. Kulang sa tubig, tapos ang lupa hindi ganun ka ganda. Tapos nagkaano pa siya, nagka-fungus yun. Dami. Marami kami na. So may natira pa rin naman dalawang linya. Yan. Pero parang hindi na rin gaganda. Tigasin na siya. Yan. Pero meron naman kami sa bahay. So doon na lang. Ito guys, yan ang update. Wala na siya mga poste. Natira na lang ay mga atis. Meron pa rin dalawa doon, linya. Pero aalisin na rin namin. Hindi pala namin napapa naasikaso. Yan. Aalisin na namin lahat ng posting yan para malinis na. Tapos ipapalit ko na dito ay mulberry. O kung ano man. Okra, talong. Hmm. Yan, lilinisin namin ito.
Nga pala guys, may titulo na, nakuha na namin ang titulo. Napangalanan na namin ang lote ito. Bali gumastos kami ng mahigit seventy thousand sa pagpapatitulo. Medyo mataas na rin po ang so ang ano nito, ang value kasi tabindaan po siya. Yan, tabindaan siya. Tapos mga overlooking. At ang lupa po dito ay ang bentahan na ay two thousand five hundred per square.
Dito na nilagay sa Sinibuelas. Sige.
Per square meter.
Na.
Wow. Kaliliit naman yata ng bunga niyan.
Ano, maganda ang ito, verde ito.
Wag dyan, doon sa dulo.
Ito, doon na lang ito ito. Ito, tabi
Yan. So, nagputol na si Nigualas, tatanim daw niya. Tingnan kung mabubuhay.
Dito, are.
Katabi yan ng ano, kalamansi.
Iya mo kalamansi mo rin dito tagal.
I, at tabi-tabi mo.